Sa mga taong di po nakakalimot pong mag-subscribe, naniniwala po akong sila ay may natatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo palagi malakas at malayo sakit araw-araw. Pagpalang umaga, tanghali o gabi sa inyong lahat. Sa mga taong di po nakakalimot pong mag-subscribe, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Sana wag po kayong magsawa mag-subscribe sa akin. Ipagpatuloy niyo po lamang pagsuporta at pagtulong po sa akin. Tatanaw ko pong napakalaking utang na loob sa inyong lahat. At Diyos na po ang bahalang magagabay po sa inyong lahat. Sa mga baguhan na ngayon lamang po nakatuklas ng aking YouTube channel, Hiwaga ng Pangasinan, huwag na po kayong magtubiling pindutin ang subscribe, like and share. Pakipindot na rin po ang bell icon para palagi po kayo updated sa aking mga isusunod na mga video. At ipagkakaloob ko po sa inyo at ituturo ko po sa inyo lahat ang aking mga nalalaman na panggamot sa spiritual at physical na karamdaman. At lahat ng mga panggamot na mga orasyon na dito po lamang po matutuklasan sa Hiwaga ng Pangasinan. Pakatandaan at pakaingatan lamang po, gamitin po lamang sa kabutihan, huwag sa kasamaan. Gamitin upang makatulong sa mga taong nangangailangan. At huwag pong ipagyabang, palagi po ninyong sa puso't isipan, panatiling magpakumbaba sa isa't isa, magtulungan, magbigayan, higit sa lahat, magmahalan. At huwag pong makalimot pong tumulong sa mga taong hiniga po sa hirap ng buhay. At ito'y napakalaking kayamanan sa langit sa pagtulong sa kapwa at hindi matutumbasan sino man. Kaya Diyos na po ang bahalang magsusukli sa lahat po ninyong mga ginagawang mga kabutihan. At ipagkakaloob sa inyong lahat ang siksik, dikdik at umapaw na pagmamahal ng ating Diyos na makapangyarihan sa lahat. Shout out po sa inyo lahat. Ang ibabahagi ko po ngayon po sa inyo ay yung orasyon para hindi maubusan ng pera. Yan po. Orasyon para hindi maubusan ng pera. Narito po ang sambitin ito ngayong full moon po at ihip po sa dibdib malakas. Narito po ang orasyon. Pecunia habet alas apud me. Pecunia habet alas apud me. Pecunia habet alas apud me. Sambitin ito ng ngayong full moon at hindi at ihip sa dibdib ng malakas po. Sambitin ito ngayong full moon at ihip po sa dibdib ng malakas. Yan po. Orasyon para hindi maubusan ng pera po.
Sana po ay pag gumagawa po kayo ng mga ganito pong usapin na mga orasyon po ay tiwala po sa atin, tiwala po kayo sa inyong ginagawa at focus po kayo sa sarili para kumasi po sa inyo ang inyong mga ginagawang mga orasyon po. Napaka-importante rin po yung ganito pag may pera po tayo, hindi po tayo basta-basta po maubusan ng pera. Kaya dapat po ay magtiwala po tayo sa kung ano po yung nakikita po natin na nagtuturo po ng mga spiritual o physical na karamdaman po dyan ay tiwala po tayo. Hindi po, wala po naman mawawala kung susubukan po nating magtiwala po sa mga ganito pong mga orasyon po. Wala po tayong hindi po kayo mawawalan po pag nagtiwala po tayo. At ito po ay ginagamit po, sinasambit po ito kung full moon po. Yung talagang, halimbawa ngayong full moon at ipo ng malakas po sa dibdib po. At pag kumasi po sa inyo po yung orasyon po ay hindi po kayo maubusan ng pera, mas lalo po madagdagan ang inyong mga pera. Maraming maraming salamat po sa pagtitiwala po ninyo. At sana po wag po kayo makalimot pong mag-subscribe, mag-like and share. Sa mga baguhan po, wag po kayo makalimot pong mag-subscribe, mag-like and share. Maraming salamat po. Gagabayan po kayo ng ating Diyos ang makapangyarihan sa lahat, sa pang-araw-araw. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat.